Baba. Ito kay kahit alin.
Oh, nakikilikot oh, naakyat.
Ah, kumalikot.
Um, gusto rin kum...
Ito, straw. Ya, ya, to, to, ya, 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 ya.
Yeah, totoo.
Ya, tintog, tintog. Ya, ya. Ay, sakay ko din, sakay.
Oh, shit.
Mhm, mhm. Malikot.
Ito lagi, tulad nung nakaraan. Nagkakarwash din yan ng kotse. Yung sponge na green, blue.
Talaga naman.
Pinupunasan din niya ang kotse.
Eh, mababasag.
Ah, baka mabasag, baka maglag-ala.
Kung, ah, gaya-gaya to eh.
Mine, mine.
<laughs> Gusto lagi may kinukot-kot.
May.
Mine, mine.
Ako, ako.
<laughs> Yeah, tinanggal.
Dito rin Totoy.
Yes.
Ayun.
Oh, basta ito eh. Sa kalikot.
At ikakabit na natin.
Ah, kakabit, kakabit doon.
Papanood na. Hindi mo naabot ito. Chapuklutan.
Kakabit, kakabit doon. Ay, nata na makabit na. Nasa ba yung baka?
Ara? Da, kukunin niyo ba ang bakal?
Oo. Doon sa itaas ang kabit. Meron doon.
Fire.
Ay, ay, baka kayo masalundot. Masalundot ka nito.
Yung tornilyo na eh. May tornilyo dito.
Ay, huwag lilikutin yan. Okay, sasabog yan. Aray, dini. Baba na, baba na.
Let's go.
Sasabog, sasabog.
Boom.
Okay.
Wow, boom.
Five, pito, and that.
Tatlo ay ari, dalawa. Meron ba kayong sakit? Yung doble na, yung parang sa fire.
Washing machine. Sa fryer.
Oo.
Air fryer na yun.
Fryer.
Kukunan?
Tatlong butas. Sa aircon. Ah, sa aircon na ba?
So, yan ka na, kilalabasan natin yan.
Hiramin niyo muna yung sa air fryer.
Big, I got a picture, a picture.
Picture? Pipicturean kita?
Big.
Oh, yes daw! Natatay, gusto niya videohan ko rin siya. Nabubuksan niya yung box. Picture daw. <laughs>